Eto nga pala yung putik ko na may konting motor. Isang sangkutya mo pa lang eh talagang mapapangiwi ka sa kapal ng putik. Medyo matagal-tagal ko na rin pala tong hindi nalinisan. May ride nga pala kami sa November papuntang Sorsogon galing sa Cavite. Kaya naman yung gulong ko sinilip ko kung pwede pa ba kasi mahirap abutan ng aberya kapag nasa biyahe na. Honda PCX 160 nga pala yung motor na gagamitin ko sa ride namin. At ito nga pala yung gulong na ipapalit ko sa aking gulong, Shipatar 130x70x13. Ayan nga, tinanggal ko na yung plastic. Eto na nga, tinanggal ko na nga yung tornilyo ng tambutso kasi ako na lang magdi-DIY nito kasi medyo mahal pagka ipapatrabaho sa shop. So eto, tinanggal ko na rin tornilyo ng swing arm, dalawa yan. Pilit kong hinahatak yung swing arm pero nalimutan ko may tornilyo pa palang nakakabit kaya pala ayaw niya matanggal. At eto nga sa wakas, nakita ko rin yung lock nut ng gulong. Kaya eto, nabaklas ko na rin yung swing arm niya. Grabe, napakaraming tornilyo nito. At sa wakas, after 3 hours na DIY, nabaklas ko na rin yung gulong. Grabe, sobrang dumi ng gilid nito. Pwede ka na magtanim ng munggo rito, mga isang linggo magiging toge na agad. Binuksan ko nga rin pala yung transmission nito kasi papalitan ko yung gearings na nakasalpak. Bale yung stock nito ay 13 teeth pero yung nakasalpak ngayon 14 teeth.
Ito rin pala, isinabay ko na rin itong isama sa maintenance ko. Ibabalik ko na yung 13 teeth na stock gearings ng PCX. Ang gamit ko kasi dito, ito, naka 14 teeth siya. Medyo racing-racing kasi tayo eh. Ngayon, balik stock.
Ginamitan ko nga pala to ng steel brush, parang may nuno sa punso yung gilid nito. Sobrang kapal na ng putik. Putik na may konting motor. Ang natanggal ko na nga yung putik-putik, ginamitan ko nga pala to ng Red Speed degreaser. Red Speed, baka naman. Ayan nga kasi hindi siya kayang tanggalin ng sabon lang, kailangan talaga degreaser. Inisprayan ko muna yung mga part na may langis tsaka may putik, tapos kinalat-kalat ko. After ko nga siyang kuskusin ng isang minuto, maya-maya lang pwede nang banlawan to. At ayan na nga, inisprayan ko na ng tubig. Sinama ko na rin palang linisin yung swing arm ko kasi kulay libag na, marumi na rin. Dinala ko na nga pala yung gulong papunta sa vulcanizingan kasi wala tayong pangbaklas niyan, wala rin tayong panghangin niyan. Wala nga pala akong magagamit na motor kaya tsinaga ko na lang, sinakay ko na lang sa sakyan yung dalawang gulong. Nandito na nga ako sa vulcanizingan, ayan nga, sinikwat-sikwat na, mas masakit pa sa break up. Kasi bawat sikwat talagang magmamarka yan. Nabaklas na nga yung luma kong gulong, eto meron pang lamang tarsilant yan. Nasa 8 buwan ko rin nagamit yan. Ready na yung bago kong gulong, napaisip ako. Siguro masarap i-banking yan. At syempre bago ko umalis sa vulcanizingan, sinilip ko muna kung wala bang singaw yan. Nang na-check ko ng maigi, walang singaw, ready ready na ipang banking yan. Ayos, napaka-solid. At umuwi na nga ako para maisalpak na tong bago kong gulong. Ayan, sinukat ko na nga muna. Nang pagpasok ko dito sa ehe, parang ayaw pumasok. Ang ginawa ko, pinwersa ko, tapos sinabayan ko ng ngiwi. Pagpasok ko, biglang pumasok.
At syempre, ibinalik ko na rin pala yung spacer, tapos yung swing arm kinuha ko na, isinalpak ko na rin. Ikinabit ko na rin pala tong shock dito sa kanyang swing arm. Tapos yung brake caliper sa likod, sinalpak ko na rin, baka malimutan ko kasi, yari tayo dyan. Hinigpitan ko na rin pala lahat ng tornilyuhan yan, tapos sinalpak ko na rin yung tambutso kasi excited na ako masubukan yung bagong kabit kong gulong. Hinigpitan ko nga munang maigi yung tornilyuhan kasi baka lumuwag yan. Eto na nga, after 3 hours, moment of truth na yan, itesting na natin yan. Napakasolid talaga ng Shipa, sobrang kapit niyan.